Operation po ng ating Multipass Rice Mill. At sa abot ng aking makakaya, ay i-discuss po natin yung every component. At pag meron po akong hindi alam dahil uh, sila po yung nakakalam ng operation, si Sir Dennis yung magdadagdag. Okay? Kung paano siya i-adjust, kung paano siya i-operate, yung hindi ko po masasabi. Okay po? So, loading area, <laughs> hindi sa hopper. Ah. Pag sinabi mong hopper, dapat meron siyang lalagyan. Okay. Iba't iba po yung design ng ganito. Merong elevated, merong nasa ground. Okay. Yung iba po na makikita nyo malalaki, naka-elevate po ito, nakataas. Tapos dun po nakalagay. Ito nasa floor. Okay. Ang disadvantage lang naman po nito, lalong-lalo na halimbawa yung rice mill po ninyo ay nababaha. Posible pong pumasok dyan yung tubig. Pangalawa, yung entrance po ng mga daga-daga mas madali kaysa dun sa elevated.
Madali.
Okay? Kaya lang sa malalakihan na ganito kalalaki, mas madali yung operation ng loading area kapag ganito. Kasi hindi mo na siya iaangat. So ang ginagawa po ng iba dito, nakasalansan na po dyan yan yung mga palay. Tapos isa-isa na lang pong binubuksan para po muna.
Binubuksan.
Nakuha? So ngayon, ang kinukonsider po natin dyan, nakikita nyo po yung takip. Okay, yan po yung tinatawag na grain regulator. Grain regulator, dyan po natin kinukontrol yung dami ng papadaanin natin sa buong operation.
Pasok. Pasok.
Nakuha po. Hindi ko mo nagmamadali ka, isasagad mo ng bukas yan, meron pong mga kinukonsider. Nakuha po. So, grain regulator yung takip. Ang babagsakan niyan ay yung tinatawag nating pre-cleaner. Nakuha? Pre-cleaner. Na naintindihan niyo yung lecture natin? Pre-cleaner. Anong ginagawa sa pre-cleaner?
Nililinis.
Mga dumi ng
Naalis yung mga dumi ng palay.
uh, lahat ng bagay maliban sa butil ng palay ay tinatanggal. Nakuha po. Ano pa man yan, dapat tanggalin. Nililinis. So, pre-cleaner. Punta po natin yung likod.
Ilaw,
Nakita niyo?
Sir, wala po ba tayo ilaw?
Baka bigla umandar lahat yan pag
Yan po yung pre-cleaner. Una, dalawa. Ayan. Pag nakita na na po ng iba, pwede na po maglaglag ng kwan, bulaklak.
Kaya naman, tingnan niyo.
Huwag niyo mo. Oo. Huwag niyo muna isasara.
May ililibing tayo, ika,
Huwag niyo muna isasara, Kuya Dong.
Huwag niyo muna isasara.
Kuya Dong. Kasaya mo pa kahapon.
Na, na, nakita niyo po?
Yes, sir. Yes, sir.
Sala-sala.
<laughs>
Okay. Ah, uh,
Sir, yung destoner nito, andyan na rin sa bungad.
hindi, andun.
Ah, doon dulo rin, ano?
Ito sir, yun oh.
Sa adyasan.
Yan yung adyasan. Pag binuksan mo yan, so bubukas, so tutulo na po.
Ah, angat. Pasok. Dihila. Ah.
Oh mga kapatid, halika kayo rito.
Kuya Tong,
Kuya Dong, labas ka naman muna.
Oh, next, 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 next.
Ah, silip.
Si Kuya Dong, silipin nyo na bago isara.
Ah, nangyayari po dyan, ganito.
Vibra shifter. Po, Vibra shifter.
Tutulo po dyan yung palay. Kung nakikita nyo po yung loob na yon, merong mga suction yan. Suction, yung mga gaan, inihigop. Nakuha po. Ngayon, yung mga mga palay, na kasing laki ng mga lahat ng palay, dadaan po dito. Dito, yung nakaligtas dito ng mga dumi, ipa-final po niya rito ang linisin. Nakuha po? So,
Bali tatlo sir yung pagdadaan ng cleaner.
dalawa sir. Isa, isa doon sa baba, isa dito sa may suction type na pre-cleaner na malaki.
Dalawa. Pag dumaan doon sir, pupunta naman parang double check na siyang
Nakuha po? So, yan, may pupunta natin yung, laba, yung likod mamaya. So, nagba-vibrate po ito, no? Nagba-vibrate. Parang ganun lang din. Iyayagyag niya. So, ito, ito na po, tingnan niyo po. Ito yung mga, ayan, dumi.
May nakakabsa talaga doon.
Dito bumabagsak. Yan po. Nakuha po.
Uh, dinadala lang
Okay. Yan. Etong mga tubo na to, hindi ko alam bakit ganyan na nilagay. Ang, ang ginagawa po niyan, kung mapapansin ninyo, pag tumulo po doon, pag tumulo rito, okay, dadaan po dyan yung palay. Nakuha po. Nakikita niyo yan?
Sir, hindi nadadaan dito ang palay.
Ayun na.
Hindi po.
Bakit?
Blower po ito.
Lower.
Ha?
Yung mga alikabok po naman ang hinihigop ng mga tubo.
Ah.
Yung daanan po ng palay natin ito po.
<laughs> Ito nga, oh. Dadaan dyan yung palay. Itong magagaan, hihigupin yan. Tama?
Hindi po sir, hindi po dadaan ng palay dito.
Saan dumadaan yung palay? Bumabagsak sa baba.
Yun eh, estudyante ka na lang din ngayon.
Ngayon, masali ka sa Q and A.
<laughs>
Dapat dalawa to, sir eh.
Yan po yung naglalabasan po ng mga suot-suot na dito sa likod.
Dapat ito dalawa. Meron pang isa dyan dapat. Kaya lang hindi nilagyan. Ang trabaho na ito, suction type.
Lalaki. Ito yung rubber roller, ano?
So dito sa, sa board na yan, andyan yung palay.
Lalaki. Kuya, di yan ang rubber roller niyan, ano?
Yung pong mga ipa ay hindi siya,
Lalaki, ano? <laughs>
Sa atin eh, nandito lang.
mga kapatid, dapat nakapokus po kayo rito sa pinag-uusapan natin.
Uh,
Pag tinanong namin kayo mamaya at wala kayo nasagot, problema nyo yon. Nakuha po. Huwag kayong naglilibot kung saan saan. Pumokus kayo kasi napakahirap magturo. Nakuha po. Hmm. Ngayon kung may sarili, sarili kayong mundo, na problema nyo yon. Pag di nyo nasagot yung sinasabi ko, ma, tatanungin ko sa inyo mamaya. Nakukuha po ba? Okay, nagtitiis tayo sa init. Gawin na natin ng maayos. Tama po. Yung iba sa inyo, nagpupunta na doon. Ang hirap magturo. Ulit-ulitin na naman. Ako ah, hindi ako galit ha. Pero nanenermon konti. Kasi sayang lang. Yung iba sa inyo kung ano na tinitingnan. Nakuha po. Sa board na yan, yan tumutulo yung palay. Nakuha po. So sa, sa ilalim, kasi andun yung pinakababa. Ako, lahat ng dumi na kasing laki ng, ng palay, nakikita nyo yan, yan yung monitoring natin kung merong nakukuhang mga dumi, nahihigop. <clears throat> Ito, suction type po ito, hangin. Nakuha, dapat dalawa yan, nandun yung isa.
Papunta siya sa ano yan, ah, na Kapura, kapura.
Okay? Hinihigop po yan, lahat ng dumi sa kaipa, inilalabas.
Lalabas siya.
Nakuha po? Ngayon, ang, ang, ang nagiging sakit niyan, pag nasobrahan yan ng lakas ng higop, pati yung mga may laman,
palay.
Ay, kaya sir.
hinihigop po niya. Okay, kaya ito ay uh, tinitimpla rin. Yung iba, hindi po ganitong tubo. Okay, ngayon lang po ako nakakitang tubong ganito. Yung iba, yung ganito, man, mga ganyan. Tapos, makikita nyo yan, merong mga bukasan. Okay?
Transparent.
Bukasan, to control po yung airflow rate. Pag binuksan mo, aagaw siya ng hangin, hihina. Nakuha?
Parang parang
Parang pinakasingaw, sir, ano?
Parang singawan.
Singawan, oh.
Pag sinara mong full, lalakas yung higop.
Malakas. Pati
Sige sir, may tanong po.
Bali, bali po yung hangin.
Saan po galing ang hangin isisipsip?
Eto sir. Ito.
Isisipsip na. Yung, yung blower po, saan?
Ayun sir, yung, yung, yung mamaya, pupunta natin sa likod. Ayun yung malaking tubo na yan sir. Oh.
Oh, yun ang blower.
Yun yung umiikot.
Vacuum.
Vacuum.
Vacuum kasi paikot eh.
Ah, vacuum yan.
Nakuha? Pre-cleaner ang tawag po dito.
Pre-cleaner po, sir.
Tatandaan po ninyo ah. Pag tinanong kayo mamaya, anong tawag dyan?
Air cleaner.
Pre-cleaner.
<laughs> Air cleaner.
Anong tawag doon?
Pre-cleaner.
Pre-cleaner din.
Air cleaner din.
Okay po? So, dalawa. Ngayon, pag luminis siya, andyan po yung labasan ng grains. Tignan nyo po dyan.
Wala, may harang, sir. Kasi mga tubong ganyan eh. P V C.
Aha. Ito pala.
Ito may bukas.
Ayan, tutulo dyan.
Ito yung adyasan dyan.
Iakyat po nito, dadalhin po dyan sa ating huller.
Haler.
Kapag nalinis na, susunod natin ay pag nalinis na ng pre-cleaner, babalatan na.
Babalatan na. Ah, at
Saan yung pangbalat? Huller, ayan.
Ito na, sir, sa haler.
Ah, ito dyan. Taas.
bigas din laman na rin ah.
Yan yung ano eh. Ano yung na-over?
Doon babagsak ano.
Ito, sir.
Okay, sige po.
Pasok, pasok.
Yeah, dito kayo.
Rubber.
Sige, sige, akyat, akyat. Tayo dito. Akyat pa doon. Dito pa sa loob pa.
Crowded, ayan. Tignan nyo, baka ma-flat. Okay, next. Nalinis na po natin yung palay. Babalatan na po natin. Tama?
Tama po, sir.
Ito po yung tinatawag nating huller o husker.
At, sir.
So, kung makikita nyo po, tatlo. Ayun, one, two, three. Tatlo yung yung nagbabalat.
Tatlo, tatlo sila. Babalat. Tatlo sila, sir.
Karaniwan ay isa lang o dalawa.
Isa lang, sir. O, dalawa.
Yung sa kanila, dahil mataas po yung capacity, kaya po nila ng Tatlo.
Tatlo.
Dahil tatlo yung kanilang pambalat. Okay po. So ngayon, dito sa button, ito po, yung button, karaniwan po ng mga hybrid na ganito, usually ganito na i-set up. Pero dun sa mga maliliit, manual po ninyong pinipihit. Nakuha po. So manual. Meron naman po tayong brand na iba, di pabigat.
Ipabato.
Okay, pabato. Pag nilagyan mo ng pabato, lalapit yung rubber.
Rubber.
Pag binawasan mo ng bato, lalayo. So, iba't ibang klase. Ito naman yung pong isang klase. Okay, so meron na siyang pan- sariling panel board. Dito natin makikita yung operation. Dito po, ito po yung adjustan ng ng grain. Yung dami ng nalalaglag. This one. Usually meron po rito.
Yan po yan sa grain. Yan po yan sa grain, sir.
Oo. Ito.
Ang adjust po ng ng rubber. Ito po.
Nakuha po?
Ang adjust naman po ng rubber natin dito sa lalim.
Hindi po.
Para yung pagdikit po.
Nakuha.
Yes, sir.
Ngayon, kung i-adjust mo yung dikit ng rubber roller, andito po yun sa ilalim.
Meron din po
Ah, ah, sa ilalim, sir.
Then ito ang
Pinipihit. Nakuha?
Yes, sir.
So, pinipihit kung lalapit o ilalayo. Ito, ito, ito may button dito.
Sa rubber roller, sir, yan. Sa rubber.
Bakit sa tago pa nila nilagay yan?
Yung rubber roller. Nakuha?
Yes, sir.
Ngayon, meron po tayong auto saka manual. Pag naka-manual, automatic mong binub, binub, eh, nilalapit saka nilalayo.
ito po yung binibihit. Ito yung adjust ng rubber.
Nakuha? Pag naka-auto po yan, pag walang tumutulo, kusa po siyang
Mano-mano. Uh,
Babalik.
maghihiwalay. Kasi pag magkadikit, medyo
na,
Sira.
persado.
dukot siya.
Nakuha po? Ngayon, ang tanong, ilang percent daw po ng layo?
fifty percent po.
fifty percent ng?
Butil, size ng palay.
Ng palay.
Mm-hmm. Nalito na.
fifty percent po.
Ilang percent ng thickness ng grain yung clearance ng rubber roller?
fifty nga.
fifty po. fifty percent po.
Ilan?
fifty percent.
fifty. fifty.
fifty percent! Ah!
Alala ko, sir, twenty-five.
Kumain lang yun, nakalimutan na.
Alala ko, sir, twenty-five.
Tatandaan po ninyo ha, kung ito yung, yung butil po natin, kung ito yung butil natin, kalahati niyan, yun po yung dapat clearance ng rubber roller.
Clearance, sir, ah. Sa rubber na to, sir, yan, ah.
Rule of thumb po yon, based sa study, sa lahat ng literature, Nasa fifty percent ng grain thickness yung layo ng rubber roller.
Ang distance. Distance sir ng roller.
Nakuha po. Pag more than fifty percent, hindi siya masyadong mababalatan. Kapag
Kulang.
Ba, mad, madudurog.
ay ma mapipitpit siya. Tama? Madudurog.
Dudurog.
Pag less than fifty percent,
Kulang naman sir. Mahinaw.
Makakalusot.
hindi siya masyadong mababalatan.
Mababa, mar, maraming makakalusot. Ano?
May tanong?
Wala sir.
Wala. Okay. So, tingnan po natin yung loob. So, binubuksan sir daw.
Sige po.
Pwede niyo pong buksan yung iba dyan.
Ano ano, nakasilip din namin.
Yun, yung rubber roller.
Ayan sir, oh.
Eh, doon ko na nakakasip na doon na nakatutok.
Laki na sir.
Maluwag.
Laki pala sir.
Nahuhugot.
Malapad ano. Parang one, one. Malapad pala siya kaya
Mga isang ruler yata yung lapad ah. Sir, ganun din dyan. Yung nasa ibabaw din na to ang mabilis. Yung nasa ano mo.
Nasa ilalim po, mabilis.
Yung, yung nasa ilalim po.
Nasa ilalim po.
Ah, yung nasa ilalim ang mabilis dyan.
Lang.
Ah, ah.
Ah, baliktad na.
Oh, balik po.
Ang mas mabilis siya ng twenty-five percent doon sa mas mabagal.
Oo nga sir. Ah.
So, dahil mas mabilis siyang umikot, mas mabilis siyang palitan. Mapudpod.
Hmm.
Madaling masira.
So, pagpapalit pala, sir, hindi sabay na sabay, ano?
Okay po. Ngayon, hindi. Kasi ma mauunang maubos mabilis eh.
Walang maubos ito.
Mas mauna pong mauubos to.
Baka makadalawa eh, ano.
Oo po.
Dalawa tapos isa lang no sa isa.
Hindi naman ganun.
Hindi naman.
Naka-order na isa lang. May bumorder na isa lang.
Pero individual yan.
Ah, individual naman sila per order.
Sir, ito monitoring lang sir to.
Ng laglag.
Laglag sir, ano, monitoring lang.
Okay po. Ngayon, ang tama po niyan na pagpapalit ay pinaka, pinaka the best na pagpapalit is three millimeter.
May nakapasok na dumi.
three millimeter. Yung, yung natitira.
Natitira. Natitira.
Okay, yung pong iba, hanggat hindi umaangil, hanggat hindi naririnig sa bakal sa bakal, hindi nagpapalit.
Bakal sa bakal. <laughs>
Yung three millimeter, eh, sa, sa simula pagbago pa siya, ilang millimeter?
Mali po yun. Yung kapal,
Bag, oh, yung kapala, oh, pagbago.
Ay, depende siguro sa ano.
ah, hindi ko kabisa. Ilang mm yan, sir?
Depende sir sa pagpapalit kung yung kahit makapal na sir, kung may awang siya sa gitna.
Hindi, yung bago, yung bago.
Yung bago, yung kapal po nung lining.
Gaano kakapal ba yung bago?
Yung kapal ng lining.
Yung pa, bago pa yan.
Ano ito sir, bago pa ito kapapalit.
Ah, ilang mm yan?
Ay, mga, mga sixty na yan.
Mga one inch siguro.
Baka hindi lang, sir.
Mga di nag-sixty.
Mukhang one inch eh, ano.
twenty millimeter.
Mga
Matagal din pala, sir, twenty-two.
Mga uno eh. Mga uno siguro mahigit.
Oh, one inch ano.
Mga four thousand to four five papalit.
mga one point.
Ah, di, so pwede doon bilangin sa kwan.
Kapal.
Sa kinaban, sa nakono, sa nakiskis.
Sa nakono lang.
Hindi, sir.
Depende sir, pag yung yung iba kasi nagkakatama sa ganito dahil nalaglag yung bato.
Damage.
Ay, may nakakalusot.
Palit na agad.
Oh, may nakakalusot din. May ano rito, oh.
Ang, ang pagpapa-, ang, ang pagpapalit niyan,
Ano tawag doon? May dumi, oh.
Five po.
appearance ang titignan.
Talagang appearance talaga, sir.
Appearance sir ng bigas.
Hindi siya kagaya ng,
Hindi, nung roller. Nung roller.
<laughs> Roller.
Hindi, kasi nag, pag nabutas din, nagkakaroon din ng problema.
hindi yan kagaya po ng sasakyan na pag naka ganitong oras na siya,
Roller.
P M S na.
appearance po talaga. Pinakasabi ko nga sa inyo, yung three millimeter ang pinaka the best na indication para magpalit ng rubber roller.
Pampalit na.
Okay po.
Yan yung nabalatan dyan dito na
May nakalusot din sir na dumi, oh. Mayroon tali doon ng...
Isa pa po, ang, yes sir, hindi kasi nalilinis talaga agad.
Hmm.
Ngayon, ang nagiging problema po dyan, dahil yung destoner natin ay nandun sa dulo, katulad ng pinag-usapan natin kahapon,
Ah. Uh,
Masisingitan ng kuha ng
pwedeng
para sa akin, the best na design before yung rubber roller, destoner muna.
destoner. Uh, kaya natanong ko kanina sir din eh.
Pwede maglagay ng magnet, sir. Ay, hindi, hindi.
Nasasala muna yung bato.
Para sir, maingatan.
Okay po, ganito. Yung ibang ginagawa ng iba na madidiskarte, dun sa tuluan ng pre-clone, ng pre-cleaner,
May destoner na ano.
Meron na.
nilalagyan po nila yon ng magnet.
Para naiikot sir.
Ah. Uh,
Ah, lahat po ng mga bakal-bakal, lahat ng mga tornilyo, saka pwedeng dumikit sa magnet, naharang na po nila agad doon.
na-screening na doon nun.
Sa pre-cleaner.
Para hindi po masira yung mga component. Okay po? So eto, katulad ng sinabi ni Sir Dennis kanina, nakikita nyo po minsan may uka-uka. Yun po yung trabaho ng
bakal na ba?
bato o kaya may tornilyo na nalaglag. Ang delikado sir dito, tornilyo.
Yung galing sa elevator. May tornilyo pa doon.
Opo, minsan na, yung mga tornilyo pyesa-pyesa nalalaglag, lalo na pag bagong gawa.
Kaya isa.
Hindi nahihigpitan masyado.
Mabuti, oh.
Yan nagiging problema.
So, malaking tulong na yung magnet, sir, eh.
Yes, sir.
Sir, pwede pakata lahat ng elevator niya, pakata mo ng pakata ng magnet.
Pinakamaganda talaga sir yun, magnet. Eh sir, pinakamaganda
<laughs> Pwede sir.
May magnet sir sa loob niyan.
turo ng sir doon, yung magnet.
Ah,
May magnet sa loob.
Oo.
Ay, ay.
Yung iba meron talaga.
ang iba may built-in na.
Lahat po ng yung tatlong butas na dinadaanan ko, may magnet po sa gilid-gilid niya. Sa loob.
Pero
Nilagyan.
Ah, nilagyan na.
kahit pa paano may makakalusot pa rin.
Kahit pa paano. Lalo na pag vol-, yung volume yung nakuha po.
Bigla. Yes, sir.
Okay. So, dyan po, nakikita nyo dyan, ang output natin dito ay ano?
Kuha na, yung may darak pa.
Filter sa ano sa
Hmm. Brown rice pa.
Ano? Brown rice saka
Da, yung ipa.
Saka sir, yung
saka rice hull.
Ah, ipa.
Tama?
Yes.
Brown rice saka rice hull.
Ipa. Rice hull.
So, ang output sa huller ay brown rice saka rice hull.
Ipa.
Okay, saan po tumutulo yon? Nakikita nyo dyan? Nakikita nyo rin po doon? Okay? Bumabagsak po sa pagitan yung brown rice saka yung rice hull saka yung mga hindi nabalatan.
sa pagitan ng rubber sir.
Nakuha. Okay? Ngayon, <clears throat> nakikita nyo po itong tubo na to. Galing eh, no? Plastic. Ngayon lang ako nakakita ng plastic na ganito.
Ito bakal.
Ito sir, gawa nyo o supplier talaga to?
Hindi dito dati, sir, ito. Nung nagkabit ng pre ng fibra, yung pinakaganito niya, hindi na mag-abot doon. Pinalitan ng ganito.
So kayo na lang naglagay nito. Oo. Sabihin ko yung disadvantage ng plastic po, no? Kasi vibrating po ang rice mill, nagbabibrate, nagbabibrate.
Pwede mabasa. Pwede mabasa.
So pag plastic ang nilagay mo, possible po siyang magbitak.
Mabasa sir, bitak.
Road sa crack.
Kakaroon sir ng singaw.
Kaya nga nagulat ako sir nung nakita ko, kung supplier may gawa na ito, mali yun. Pero kung kayo lang, okay naman po. Pero karaniwan, dapat ay ganito.
D I.
Ako po. Okay. So, ano bang mas mahal? Yan o ito?
Ito, sir. D I.
<laughs> So, kung pwede naman sa kanila, eh baka pwede nga.
Ito na yung destoner. Sa gitna para may Ano yan?
Eh, pag kaya rito, mag-elevator na naman siya, papunta rito.
Yes, sir. Mamaya yung elevator doon natin sa baba pag-usapan kasi may mga maintenance yun. Pag galing po doon sa haler, iakyat siya ng elevator papunta rito sa ating paddy separator.
Papunta, sir, sa shifter.
Ay, shift, asan shifter?
May shifter po doon sa baba.
Sa baba, okay.
Oh, may another shifter po.
Tinatanggal na yung dingding.
May shifter sa baba, mamaya na natin pag-usapan. After ng shifter, ay pupunta rito.
Bago po dito.
Okay? So, mamaya ko na discuss yung sa baba, ano? Pero yung iba, wala nang shifter, diretso na sa paddy separator. Yung medyo mas maliliit na rice mill. So, ang paddy separator, ang isa sa maganda sa multipass. Kasi, hindi mo kailangang pwersahin na balatan lahat dito. Kasi pag pinwersa mo, posibleng madurog.
Dudurog.
Unlike sa, sa single pass, kailangan mong pwersahin balatan lahat. Kasi single passing lang. Eto, hindi. Nakuha po.
Yes.
Pwedeng unti-unti. Huwag mong pinipersa. Pinipersa mo ba? Dahan-dahan lang. Okay po? Nakuha? Kasi meron tayong tinatawag na paddy separator. So, ang, ang trabaho ni paddy separator ay pagbuko din yung nabalatan sa hindi nabalatan. Nakukuha? Okay? Ah, ito po yung tinatawag nating uh, dented screen. Kung makikita nyo siya. Okay? Meron siyang dented, guwang.
Bukawa.
Nakukuha.
O, ano yung bumababa?
Mga, mga nabalatan.
Ano?
Mga nabalatan po.
Yung mga?
Nabalatan.
Ano yung pumupunta sa baba? Yung may, may, may laman o wala?
Yung bigas. Yung bigas na. Yung may laman.
Ay, may balat o wala?
Wala po.
Yung wala.
May balat po. May balat.
Yung?
May balat.
May balat, bumababa. Bakit?
Para po bumalik ulit. Babalik
Bakit nga tumataas yung nabalatan? Eh, di ba dapat mas mabigat yung may balat?
Mas mabigat yung may balat. May balat, oh.
Magaspang sir yung balat ng kwan.
Dahil sa dented screen. Nakuha po. Pumapasok po dyan yung, yung walang balat sa dented screen. Kaya dented po yan, movement po yan ng ganyan. Okay? Itinataas po niya, pataas. Nakuha po. Yung walang balat, inaakyat. Yung may balat, binababa. Kasi yung specific gravity, yung diniscuss ko sa inyo, yung grain length, yung buoyancy, buoyancy, kakayanan ng material na lumutang, yun yung mga dahilan bakit naghihiwalay yung bala, nabalatan sa hindi.
Balat at hindi may balat.
Nakuha po. So, aakyat dyan yung nabalatan, bababa yung may balat.
May balat.
Nakuha po. So, yung output, nakuha, para balatan.
Haler.
Yung pong mga nabalatan, pupunta na po dun sa susunod, sa whitener. Nakuha? Yung pong gitna, yung gitna ay babalik po dito para paghiwalayin. <laughs> Nakuha mo ba ang pananahimik? Ah, isa pa.
Ah,
Nalilito.
so, so sir, hindi, hindi siya ma sa kuwan, hindi siya ma- mahati sa dalawa lang kaya kasi may nag may napupunta sa mix eh.
Oh, yan. Ano, sir?
Hindi siya mahati sa dalawa lang, may balat at walang balat.
Hindi siya, hindi siya dalawa lang kasi meron yung, eh, halimbawa, ito yung hindi nabalatan, tama?
Ito yung balat In between siya. Dito na.
Ito yung nabalatan. Yung sugpungan niyan, magkahalo.
Tama.
Tama? Magkahalo, mix.
Ang balik nun dito na.
Hindi mo yun pwedeng ibalik sa haler kasi meron doon nabalatan na eh.
Ah.
Pag binalik mo doon sa haler yon, madudurog na siya kasi nagdaan na siya ron eh.
Ang balik mo nun dito. Maghihiwalay niya ulit.
Nakukuha po. Hindi rin naman siya pwedeng pumunta ron kasi hindi pa siya nababalatan.
Ah, okay.
Kaya ang gagawin po niya, ibabalik siya dito para paghiwalayin.
Eh, sir.
Separator, sir. Separator din po yan.
Ah po, separator. Ngayon, yung may balat, ang pupuntahan niya, dahil hindi siya nabalatan, babalik siya sa...
Diretso ron.
Ah, set ka nga.
Sir, ma-separate kasi Sir Dog dyan pag dumaan. <laughs> Saan kayo masasama? Picture, picture.
Sir, paano ang shorting nito?
Ayun, sir, oh.
Hindi, yung pinakamaganda sa one, ganon.
Siguro baka yung number doon sa papasok.
Yan po yung tapat-tapat niyan.
one, one, two, three, four, yung number.
Ah. Ito, ito. So, hindi dito yung sa
Ito, sir, yung adjustan ng pagbaba.
Yung dami.
Pagbaba ng bigas.
Bigas.
Yung volume.
Ah.
Ayun sir, one, one, two, three, four, five.
Volume. Peso. Ano sir, karaniwan nagiging problema rito bukod dun sa hose?
Wala na, sir.
Yun lang na.
Pag hindi na siya magagaling. Ang white na tayo.
Yung shifter.
Ah,
Shifter.
Plastic.
Ito po yung shifter na nasa ilalim. Yung pong vibra shifter, ito naman po. Yung shifter na yon, malaki.
Yung mag- mag-aangat ng palay, ano?
Yung pong maghihiwalay ng mga kuya-kuya doon. Ito po yung malaki na yan. Nasa ilalim.
Three shifter.
Ah. Sa haler na po, ito po. Sa haler.
Yung tatlo na yan. Yung tatlo na yan.
Opo.
Ano, yan, yan, yun.
Oo, oh, yan po tatlo na yan. Ito naman po, ito. Aspirator.
Operator.
Tapos yung yung aspirator.
Toner.
Yung, yung, yung aspirator po.
Operator pala.
At stoner.
Toner.
Ito po. Ang